Hindi, gusto ko sana Kuya inzai.
Na kayo dito eh. Oh.
Di ba uso ngayon yung mga nag-aaral ng lalaki?
Oh, na- so ngayon mga harana ka.
Ay, hindi. TikTok kami dalawa.
Ah, magti-TikTok kayong dalawa.
Kaya niya mag-duet.
So, pumunta ka dito para makipag-TikTok kay S J.
Hmm.
Ah! Galing.
Uy, ang cute naman.
Galing. Ayan na.
Ayun na.
Mahusay yan, kuya.
Oo.
Uy!
Uy, Kaya niya sayawin.
Talaga yung
Ah, hindi, ganito na lang. Ito, pag alam mo to, sige, pagbibingat ang bumisita uli dito.
Yun.
Okay, sige. Okay.
Wala ka pala, Major eh.
Tingin nyo mas magaling si S J sumayaw, heart react nyo. At kung tingin nyo mas malupit si Major, i-like react nyo. Ano, ano naman ginagawa ni, May- ni Mayor ah? Yor! Anong atin? Magandang ha...
Ay,
Oh, anong atin?
Hapon. Gandang hapon po Kuya inzai.
Eh, sige, teka lang ha, baba lang ako. Ay, Diyos, putik. Ano naman ginagawa ng mga ganggang gangster nito? Nadadalas ang bisita. Wait lang guys ha. <laughs> Tang ina, nadadalas ang bisita. Babe, hawakan mo to. Hawakan mo yung video.
Hmm, yeah.
Kanina pa ba yan sila, Mayor?
Oo.
Ayan lang. Tara, tara.
Kuya, ba pwede tumuloy na kami, umulan.
Ah, sige, sige. Pasok kayo.
Pasok, pasok.
Pasok, pasok kayo dito. Pasok kayo. Oh, anong atin pala?
Eh, di ba sabi ko sa'yo, babalik nga kami.
Ay, oo nga eh. Ito nga.
Eh, nam- namimiss ni Major si S J.
Namimiss!
Hmm.
Eh, lagi na kayo nabisita rito kahit off kami. Eh, sumisilip na kayo dito eh.
Hindi, gusto ko sana Kuya inzai.
Oh.
Di ba uso ngayon yung mga nag-aaral ng lalaki?
Oh, na- so ngayon mga harana ka.
Ay, hindi. Iba naman kami.
Hindi, kuya.
Uy!
Sasayaw, sasayaw. Sasayaw ako si...
Sasayaw yan.
Sasayaw ka kay S J.
Hmm, mag, aba, TikTok.
Ay!
TikTok kami dalawa.
Ah, magti-TikTok kayong dalawa.
Hmm.
kaya niya mag-duet.
So, eto ha, pumunta ka dito para makipag-TikTok kay S J.
Hmm. Ano nga?
Kuya, champion ng ano yan, TikTok yan.
Di mo kinikilig na naman ako ngayon sa'yo.
Eh, napapansin ko nga, kada pupunta ka rito, hindi ko alam kung kinikilig o natatawa eh.
Ewan ko rin eh.
Champion na sayaw yan, kuya.
<laughs> Oo, nag, yung ba alam ko yun sa'yo, champion to ng high school.
Ayan, oh.
Oo nga, eh, alam ko naman na yan, na talagang champion ka ng high school. Ito si S J, hindi niya alam. Pero alam mo, ito si S J, nagtitiktok din talaga to.
Oh, hindi, mas maganda ko yun sa'yo. Oh.
Duet sila ngayon, Kensai, kung pwede.
Eh, pwede naman, pero payag ka ba?
Hmm.
Payag yan, kuya.
Eh,
Oh,
Hmm.
kinikilig ako, Kensai, tama.
sige. O, sige, pumayag ka na sa tito mo. <laughs> Uh,
Eh, payag ka na, baby.
uy, ang bilis mo naman.
<laughs>
Ikaw makabibi. Ang bata pa nito, Major.
Baka, baka
Wala namang masama ko yun sa'yo eh.
Oh, sige, sige, sige.
tito ka naman sa amin, Kensai.
Eh, ano ba sasayawin niyo?
Yung doon ako nag-champion kay inzai, ipapakita ko.
Ay,
<laughs> Sino ba kalaban mo dyan?
TikTok yan, kuya.
Ba't ikaw yung nag-champion?
Sila Eggers! Yan, tinalo ko si Eggers
Ah.
Pinataob niya yun, kuya.
yan.
Pinataob
Mm.
Oo, oh, oy.
niya si Eggers.
Tawag mo ba yun? Eh, sinasayaw mo lang naman, Kiyomi.
Mm.
Eh, di ba pang matanda na yun?
hindi naman, Kensai.
Hindi oh.
May bago yan, kuya.
Mm.
Alam mo, yung Kiyomi, bata pa lang ako noon.
Eh, Giyomi na yun eh.
Eh, pinapauso nga namin ngayon yun, Kuya Inzai.
<laughs> Ah, nire-revive nyo.
Oo, gantong bata kami.
Oh, eh, so ang gusto mong gawin, kayong dalawa magti-TikTok.
Mm, Giyomi, sabay kami.
Oh, sige, sige.
Mm.
Yan, yan.
<laughs> Eh, wala ba tayong cellphone dyan?
Ah.
Cellphone, patugtugin natin.
Kuya Inzai, tanong ko, alam niya ba yung step, Kuya Inzai?
Alam mo ba yung step ng Giyomi? Oh, pero...
Yung, yung chorus na Kuya Inzai, yung, yung ganun-ganun na agad.
Oh. Oh, alam mo.
Tuturo na lang niya, kuya.
Oo.
Sige, turuan mo, turuan mo. Oh, okay, patugtugin natin Giyomi ha.
Okay. Yung chorus agad, Kuya Inzai.
Kaya mo yan, ha? Pakita mo yung lahat.
Giyomi, galingan mo ha. Kailangan may in love to ha.
Oo, ibigay mo na lahat.
Oo.
Patingin, paano ba yan?
Oh.
Ah, ito.
Galingan mo, baka, baka mapahiya ako dyan, ha?
Napapawis ako, Mayor. Hindi.
Ah, ito?
Mm.
Oh, game, game. Okay, tabi kayo.
Paano yun?
Layo kay Mayor, layo
Oh, sige. Bigyan
Okay, okay,
ka.
natin ng ano.
okay.
Tingnan ko muna, titingnan ko.
Bigyan ng luwag.
Oh, hindi, sige, titingnan ka daw muna ha.
Okay, okay, sige, sige.
Ay.
Titingnan ka muna, oh.
Titingnan ko muna.
Lahat, ganun.
Teka, teka.
Oh, sige, oh.
Ba't parang pinagpapawisan ka?
Kinikilig ako, Mayor eh.
Oh, game, game,
Okay,
Ayan na, ayan na.
game.
ulit, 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 ulit.
Ulit, ulit. Oh.
Okay.
Ayan na. Pakita.
Oh.
Uy!
Oy, may ganon. May ganon.
Oh, ah! Galing.
Uy, ang cute naman.
Galing. <laughs> Mahusay yan, Inzai.
Uy.
Sabi ko sa'yo, oh. Tingnan mo pa yung bao. <laughs> Oh.
Hawakan mo, babe.
Ayan na.
Ayun na.
Mahusay yan, kuya.
Oh, oh!
Oh? Uy!
Uy, ikaw yung Inzai.
Eh, magaling, magaling.
Galing.
Parang may, may tinuro
Ano sa sobrang...
Oh, oh, siyempre.
ba? O, alam mo na yung step.
Oo.
Hindi, baka may iba siyang alam na ano. Kaya niya sayawin.
Ay, meron talaga. Yung, yung
Ah, hindi, ganito na
Pakita mo.
mga bagong trend.
lang. Ito, pag alam mo to, sige, pagbibingat ang bumisita uli dito.
Yun. Okay, sige.
Okay, sige, Inzai, yan.
Eh, pakitaan mo.
Ano gusto mo?
Eh, ito kasing sayaw mo. Sige, search mo yung gusto mong sayawin. Ito kasing alam mo, Giyomi, talagang kahit si lolo ko, eh, alam yan. Eh, pang matanda na kasi yan.
Grabe ka naman sa amin.
Grabe ka naman talaga sa akin, Inzai.
Baka mahirap naman yan, kuya.
Hindi, ito nga. Ito yung mga latest na sayaw.
Ayan na.
Oh.
Ay, mukhang mahirap yan ah.
Uy. Oh, game.
Ha.
Pa ikaw naman papakitaan eh.
Sample, sa...
Sasampulan ka na S J.
Okay, sige, sige.
Oh, game. three, two, one. Ayan na.
Wala ka pala, Major, eh.
Naku po, si Major.
Parang kinikilig ka. Eh, kinikilig. Oh.
Oh!
Oh! Mani.
Oh, kaya, ah, tanong, kaya mo ba yon?
Ano?
Kaya mo ba yon, Major?
Oh, huwag ka magpapatalo.
Hindi ko kaya yun, Mayor.
Kaya niya yun, Kaysay, para makabalik kami dito.
Hindi ka. Oh, eto na lang ha. Buma umuwi na kayo, bumalik na lang kayo pag alam mo na yung step.
Ay, oo, magpapag-practice ako, Inzai.
Sige, kuya.
Pwede.
Parang tinalo yung champion nyo ah.
Parang natameme kuya.
Hindi ako tinalo eh, kinilig ako eh.
Uy, yung alay.
<laughs> O, sige na.
Ano, kuya?
Bu next time na lang ha, pag alam nyo
Babalik kami.
Oo, babalik kami, kuya.
na, pag alam nyo na. O sige.
Hindi, may pagkamay lang ulit ako, Inzai.
Wag na. Alamin mo muna, Major.
Alamin mo muna, Mayor, ganun.
Alamin mo muna, Major.
Okay, sige, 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 sige.
Sige, sige, kuya.
Pa-practice. Pa-practice niya yan, Kensai.
Didiskarte ka na naman eh.
Pa-practice niya yan mabuti.
O, sige.
Paalam ka na.
Malas na lang. Baby.
Uy!
Sige po, Tito. Bye-bye.
Ah, oh, tita, ingat tito.
Mga dito naman.
Uy, S J, anong parang may pagkilig-kilig ka din ah. Huwag mo sabihin ano ka ng matanda, ah. Mahilig ka sa matanda ah.
Tito ko na yon, Kuya Inzai, ikaw naman. Minsan lang ako magka-tito. Tito?
Ah, sige, sige, sige na. So guys, ah, kayo na yung mag-decide na it, parang hindi naligo yung nangyari, parang naging lab, labanan na na. Pero yan guys, tingnan natin. Kayo yung mag-decide kung tingin nyo mas magaling si S J sumayaw, heart react nyo. At kung tingin nyo mas malupit si Major, i-like react nyo. So kayo yung mag-decide guys. So guys, ah, meron akong ipapakilala sa inyo na bagong-bago na si P H Pasay yan. Ayan, syempre bago tayo magsimula, sasabihin ko lang na sa mga magkakasya ng worth two hundred pesos, gagawin natin three hundred yung cashback nyo. Syempre sa sampung tao lang yan. At syempre sa mga lucky sharer natin na magsishare ng video na to, namimigay tayo ng one hundred pesos. Kaya paswertihan lang yan. At syempre, ang nilalaro natin kay P H Pasay ay si Super Ace yan. Ayan, ang paboritong laro at sikat na sikat na si ah, Super Ace. Ayan, sige, sabihin mo.
Kaya naman, kung meron kang extra money at gusto mo maglibang, laruin mo na to.
At syempre, uulitin ko lang guys ha, yung may mga extra money lang, okay? Huwag wag nyong gamitin yung pera nyo kung saan saan, okay? Extra money lang po at walang sapilitan to. At yan na, i-scatter na tayo guys! Okay, nice! Okay, <laughs> eto na. Scattering system na. Let's go, let's go. Tingnan natin ha, tingnan natin. Oh, naka-bet fifty tayo guys ha, naka-bet fifty tayo, naka-bet fifty tayo. Ska- umiscatter tayo doon. Tingnan natin, op. Tingnan natin kung siswertehin.
Uy, ten.
Uy, teka lang. Pop, wala pa. Bet fifty lang to.
Uy.
Uy, wala pa tayong R O I. Pero okay lang, scatter to. Libre scatter to.
Ano?
Uy, uy!
Ay, Ayun na, ayun na.
Put, ayan na. Bang! Nice!
Isa pa!
Nice! Uy, tuloy-tuloy na to, ten times. ten times! Uy, tatlong libo!
Isa pa.
Uy!
Ay!
Ayaw matapos! three K na guys ha. Yung bet fifty natin, four thousand seven hundred na. Ayun, nasa baba. Okay. Last pin, last pin. Free one na, na lang to.
Profit na profit na, mga pi.
Sobra pa! Profit na! Yung bet fifty natin, limang libo na yan ha. limang libo na yan, par. Okay, last one.
Sarap.
Yun na! Okay, magkano yung napanalunan natin sa bet fifty natin? Ayan, kitang-kita nyo. Congratulations! limang libo!
Uy, fifty pesos lang yun.
Ayan! At syempre, baka kayo na rin ang manalo. Uulitin ko, nasa comment section po yung link. Mag-register, mag-cash in sa sobrang money lang po. Uulitin ko. Paulit-ulit na tayo, nasa comment section link.